Isang magnitude 5.0 na lindol ang yumanig sa baybayin ng Poro sa Camotes Island sa Cebu nitong linggo, September 29. 2:53 ng hapon ito nangyari ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ang lindol ay may lalim na 10 kilometro. Naramdaman din ang pagyanig sa iba't ibang bahagi ng Cebu, kabilang na ang Intensity 3 sa San Fernando at Intensity 4 sa Cebu City. Iniulat din ng PHIVOLCS na ang mga kalapit na probinsya gaya ng Bohol at Leyte ay nakaranas din ng pagyanig. Wala namang naiulat na nasawi o nasugatan o malalaking pinsala dahil sa lindol. Gayunpaman, nagbabala ang PHIVOLCS na maaaring magkaroon ng aftershocks sa mga susunod na araw. Patuloy ang pagbabantay ng mga lokal na opisyal at nagpaalala sa publiko na manatiling alerto at mag-ingat. Nananawagan ng Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga residente na agad ipagbigay alam ang anumang pinsalang dulot ng lindol upang magsagawa ng agarang pagsususi.
Kung napunta na kayo sa Hong Kong, alam niyo may kasabihan ng mga taga Hong Kong, sila hindi naniniwalang ang Hong Kong hindi lilindulin eh, no? Tanungin niyo mga taga Hong Kong, lalo na matatanda, they haven't experienced an earthquake in Hong Kong. Napakatibay ng ilalim ng pundasyon ng Hong Kong, hindi nag-umaalog. Pero naniniwala ba kayo, gaya ng paniniwala ko, lilindol sa Hong Kong? Lilindulin yun. Tandaan nyo, kung ilang kayo nakarinig nito, wala pa kasi ako narinig mangangaral na nagsabing sa Hong Kong ay lilindol eh. Baka sila mapahiya eh dahil talagang since time immemorial, wala pang nare-record na lindol sa Hong Kong eh.
Ayon sa China Earthquake Network Center, naganap ang lindol bandang 2:28 kaninang madaling araw na may magnitude 4.1 at ang epicenter ay matatagpuan malapit sa 22.51 norte at 115.0.
Lindol, galit ng Diyos yun eh. It's a manifestation of God's wrath. Basahin natin ang Job 9:5.
Na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit. Na siyang umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan at ang mga haligi nito ay nangayayanig.
So yung lindol, it's a manifestation of God's wrath. Basahin natin ang Jeremias 4:24.
Aking minasdan ang mga bundok at narito nagsisiyanig at ang lahat na burol ay nagsisiindayon. Ako'y nagmasid at narito walang tao at lahat ng mga ibon sa himpapawid ay nangakatakas. Ako'y nagmasid at narito ang mainam na parang ay ilang at lahat ng mga bayan niyaon ay nangasira sa harapan ng Panginoon at sa harap ng kanyang mabangis na galit.
Galit ng Diyos yung pag-uga o paglindol, kapatid.
10:10 ng Jeremias.
Ngunit ang Panginoon ay tunay na Diyos. Siya ang buhay na Diyos at walang hanggang hari. Sa kanyang puot ay nayayanig ang lupa at hindi matatagalan ng mga bansa ang kanyang galit.
Sa makatwid, nagpapatunay na ang lindol galing din sa Diyos. Yan ang sabi sa Biblia. Yang lindol, yang mga malalakas na natural calamities, yan ay manifestation ng galit ng Diyos dahil sa kasalanan ng tao. Ang sabi nila, likha raw ni Satanas yan. Pero ang totoo, hindi pwedeng alugin ni Satanas ang mundo. Wala siyang karapatan. Nung nakipag-usap siya sa Diyos para patunayan ng Diyos yung tungkol kay Job, nakapagpagawa siya ng malakas na hangin para mamatay yung mga anak ni Job eh. Pero yun ay sa pahintulot ng Diyos. Hindi nagagawa ni Satanas yun sa kanyang sarili.